Ayan, natambakan na ako sa aking malunggay mga besh. Ayan. Good afternoon, good afternoon po sa inyo lahat dyan mga besh. Tara, maghimay tayo ng malunggay. Ayan, ang dami, o diba? Ang dami ng ating malunggay mga besh. Ayan, himay-himayin po natin ito.
Wow! Kan dito.
Oo, huwag na magulo dyan.
Eta, ta.
Hindi yan, dyan lang yan.
Mas.
Iligpit mo lang muna, be. Mamaya kakainin din niya yan.
Ano?
Ayan. Huwag na malikot na.
Konti. Oy, ilagay.
Hmm. Doon na kay kay ate mo kasi nag naghimay ako ng malunggay dito.
Wow, my. One, two,
<clears throat> Okay na.
one.
Ang gulo naman, oy.
Mm, tayo.
Himayin natin ito, kay kainin natin ito. Gulayin natin ito. Ay, uy, hala. Akin na, hindi.
Okay.
Di, di, hindi pwede, di, di, kainin ng pusa, di. Ay, ng ano, manok. Akin na, dali. Himayin ko yan, di. Opo, di. Di, please lang, akin na.
Guys, ano man, this one. Wala. Oh.
Doon ka, doon ka. <clears throat>
Ay.
Ayaw nga kasi himayin, himayin natin.
Hmm.
Ayaw nga kasi himayin ko nga. Ang kulit naman, ay, Diyos ko.
Ayan, may. Ayan, may paan ma. Ma, mana ba? Ayan na. Ayan ta. What? Mom. Ah. Wala, wala. Oh. Ito lang. Ano? Ma, dami.
Ayan naman, mas manok. Kung kakainin lang.
Mana? Ah. Mana, mita.
Hindi na, hindi na. Yun na yun. I-ano lang doon.
Mana ko tapos na.
Maya.
Ito, ano mita?
Maya na, di pa yung tapos.
Hindi. Hindi. Ito lang. Uy. Ma, ma, Ah, ito.
Huwag na makialam nga. Ako na nga.
Mita. Ah. Ito, ito, ito. Ah. Ito lang. Namita lang. Ito.
Kulit ah. Ako na.
Ito, ini namita. Ito. Ini. Oh, naman.
Do, J, be, be, tawagin mo nga si Jason, be.
Jason! Ikaw may gabi dito? Ah! Langga! Langga!
Wow! Wow! Ay, Mm.
Yan, dali mo yan doon.
Hey.
Kainin mo na tinapay dyan.
Ma, ayaw! Ma, ayaw!
Hindi nga yan kakain eh.
Wow! Tingi. Ay, eh, tapos!
Hala, Diyos ko Lord. Nangawit ng liig ko, Chi. Doon na, doon na. Tama na yan, tama na. Doon na kayo kay Papa mo, doon na kayo. Huwag na kayo magulo dyan.
Nge. Nge to. Nge.
Ayan na po mga bish ang ating nahimay na malunggay. O diba marami-rami din. Kaya yan, hanggang dito na lang po ating video. Bye po. God bless you all.